Nabulgar sa pagdinig ng Senado kung papaano pinopondohan ng China ang operasyon ng troll farm sa Pilipinas para siraan ang gobyerno at ilang opisyal. Sa hearing ng Senate Spe- uh, Special Committee on Admiralty and Maritime Zones, ipinresenta ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang kontratang pinasok ng Chinese Embassy sa marketing firm na Infinitus Marketing Solutions Incorporated noong twenty twenty-three. Inilabas pa ni Tolentino ang isang tseke na may halagang nine hundred thirty thousand pesos bilang bayad ng Chinese Embassy sa korporasyon para ito sa pag-hire ng mga keyboard warrior na layong banatan ang mga batas hinggil sa West Philippine Sea at laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ito pong kontrata at kabayarang ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas. Lahat po ng lumalabas ngayon, karamihan, yung akala natin ay viral, yung akala natin ay pinag-uusapan talaga, ay base pala sa mga ganito. Ang nagbayad ay China para atakihin ang maraming personalidad.
Ayon pa kay Tolentino, nakakabahala ang operasyon dahil nagpapanggap bilang mga totoong tao ang nagpapakalat ng mga post sa social media at kalat-kalat na ang aktibidad sa buong bansa.
So makikita nyo dito yung social media army accounts. They call them army. Yung total accounts niya sa Facebook and Twitter, three hundred thirty. Facebook accounts, three hundred. Total Twitter accounts, thirty. Tapos, yung total friends nila na tunay na tao, fifty-three thousand three hundred twenty-two. Merong eleven na taong nag-ooperate, including the team leader. Akala ng mga kababayan natin doon, tunay na tao at tunay na sentimiento ang kanilang naririnig. Hindi nila alam, ang nagbabayad pala noon ay China. Yan po ang nakakalungkot.
Kaugnay nito, sinabi naman ni National Security Council Assistant Director Jonathan Malaya na karamihan sa mga kinuhang local proxies ng China sa pagpapakalat ng propaganda ay mga influencer.
Uh, madami, madami-dami sila. Kung in terms of na mga influencers, mga more than ten. Mga ten din naman. At mga, mga mabibigat na pangalan. Okay?
All in all, sir, hindi.
Siguro abot ng one hundred. Pero gaya na nakita natin dito, you don't have to you don't have to be many to be able to, kung may troll farm ka, no? Kita niyo naman, eleven lang naman yung tao na, na nag-ooperate actually, but through a troll system using, use, utilizing artificial intelligence, you can multiply yourself and uh, be able to influence uh, public discourse.
Pero sir, patuloy pa rin.
Okay?
Sa datos naman ng National Intelli- Intelligence Coordination Council, pumalo sa two hundred thirty-four ang naitalang data breach sa mga government websites ng bansa ngayong taon.